I take a cold hard look at the world now. Hold my hand out, got a plan now. I'ma help be the change cause I can now. Here I stand now, take my hand now. No pain, no gain, no shame. Work hard, play hard, okay. I think
Kapag sinabing cutting, ito yung pagtutunaw ng taba habang pinananatili mo ang iyong muscle. Pero kailan mo nga ba dapat gawin ang cutting? Kung ang isang baguhan na mataba, dapat ba cutting ang gawin niya para yung taba niya ay gawing muscle? O kaya ay taon na ang binilang sa pagbubuhat, kaya dapat ay mag-cutting na? Ang lahat ng yan ay sasagutin natin sa videong ito.
crush those thoughts and just trust me.
Kung ikaw ay isang baguhan at mataas ang body fat percentage mo, sabihin na nating mataba ka. Hindi pwedeng agad-agad ay cutting na ang gagawin mo. Depende na lang kung ang gusto mo ay pumayat lamang. Pero kung paglaki ng muscle ang body goal mo, kahit mataba ka pa, huwag mong gawin ang calorie deficit. Ano ba itong calorie deficit na tinatawag? Ito yung isa sa pinakaparaan sa cutting o maging sa pagbabawas ng timbang, kung saan magbabawas o babawasan mo ang iyong total calories kada araw. Ulitin ko ha, calories ang babawasan. Kaya hindi ka dapat nakafocus lang sa kanin, ang pagbabawas o mga carbohydrates, kundi sa calories na taglay ng mga pagkain. Pwede kasing kumain ka ng marami, pero mababa lang ang nakukuha mong calories dito. Gaya ng mga gulay, mababa lang ang mga calories niyan.
Feel like you're nothing. Shut that shit down, crush those.
Kaya kung gusto mong magkamuscle, huwag mong gawin ang calorie deficit. Sa halip, i-maintain mo lang yung total calories na kailangan mo sa isang araw. Ito ay dahil mataas pa ang body fat percentage mo. Tiyakin mo lang na karamihan sa mga calories na yan ay magmumula sa protina. Ibig sabihin, dapat laging may protein ang pagkain mo. Hindi ka man nakakalorie surplus, subalit nadagdagan naman ang activities mo gaya ng pagbubuhat sa gym. Dahil dito, nakakapagsunog ka ng maraming calories. Sa katagalan, unti-unti kang liliit dahil mawawala ang iyong mga body fats. Subalit, unti-unti ka rin magkakamuscle dahil sa sapat na protina na iyong kinakain.
Eh paano naman yung mga matatagal nang nagbubuhat? Kailangan na ba nilang mag-cutting? Depende. Kung sa tingin mo sa sarili mo ay may muscle ka na at medyo mataas din ang iyong body fat percentage, pwede na yan. Dahil kapag natunaw yung taba mo sa katawan, ay may maiiwan na muscle. Lalabas din ang iyong abs. Kahayagan na nabawasan talaga yung body fats mo. Tandaan nyo mga kaprakti, ang cutting ay ginagawa lang ng mga taong mayroon ng muscle na medyo mataba o kung tawagin ay bulky. Pero kung wala kang muscle o maliit pa, hindi mo kailangan mag-cut dahil magiging payatot ka lang tignan.
Your own head, all these thoughts you're confronting.
Ang cutting ay hindi naman pwersahang dapat gawin sa mga nagbubuhat. Kadalasan ang pinakarason bakit ginagawa ito ay pwedeng dahil nagsasawa na siya sa kanyang katawan na bulky image o kaya ay nabibigatan na siya sa kanyang katawan. Kapag nag-cutting ka, gagaan ka at sexy kang tignan. Maaari ding dahilan bakit sila nagpapacuts ay dahil gusto nilang palabasin ang kanilang six-pack abs o kaya ay sasabak sa mga bodybuilding competition. Paalala lang, kapag nag-cut ka, liliit kang tignan dahil matutunaw ang malaking porsyento ng iyong taba. Liliit ang mukha, braso, hita, lahat yan mababawasan ng laki. At ang pinakagusto natin ay liliit din siyempre ang tiyan natin. Kung ako ang tatanungin nyo, well, opinion ko lang ito ha, kasi katawan ko ito. Ginagawa ko lang ang cutting kapag sumusobra na ako sa katabaan. Pero hindi ko isinasagad ang cutting dahil ang nais ko, magmukha pa rin akong malaki. Kumbaga, bawas taba lang ang cutting na ginagawa ko. Pero isinasagad ko ang cutting kapag naisipan kong sumali sa mga competition or body challenge sa aking sarili. Pero pagkatapos ng mga yan, ay ibabalik ko rin sa dati ang katawan ko, kung saan nasa eighteen to twenty percent body fat.
Put your mind in reverse. When everything hurts, go listen to these words. Your life on this earth.
Huwag nating pahirapan masyado ang sarili natin. Simplihan lang ang cutting. Pwede mong timbangin ang bawat kakainin mo. Pero pwede ring tansyahan lang o tinatawag na trial and error. Ako, na-achieve ko ang seven percent body fat nang hindi tinitimbang ang bawat kinakain ko. Nagbabawas lang ako ng dami ng carbs at fats, pero mas mataas ang protein intake ko.
After one week, kung masyadong malaki ang nabawas sa timbang ko, dadagdagan ko ng konti ang carbohydrates. Dapat kasi nasa point five to one pound lang ang nababawas kada linggo upang hindi mabawasan ang laki ng muscle. At kung sakaling halos hindi gumalaw yung timbang ko, dadagdagan ko naman ng oras ang aking cardio exercise. Ganun lang kasimple. Dagdag bawas lang hanggang sa makuha mo yung tamang formula. Ginagawa ko ang cutting sa loob ng tatlo hanggang apat na buwan. Sapat na yung panahon na yan upang hindi ka nagmamadali at hindi rin masyadong matagal. At gaya ng alam nyo, ang paglaki ng muscle at pagtutunaw ng taba ay hindi nakukuha sa pagbubuhat lamang. Dahil kailangan mo rin dito ng sapat na tulog at tamang pagkain. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
Now to feel the sun on your skin and to see the clouds. There's nothing out there quite like living. Sing the simple things, watch a kid and you'll get it. It's no heaven, but a damn close second. Can always find someone new has it much better, but can also find someone that has it much worse. Is the cup half full? Do you have that curse? Turn it all around, put your mind in reverse. When everything hurts, go listen to these words. Your life on this earth has